Daming tao mga kastig, oh. Yung iba umuwi na, yung iba kakarating pa lang, kagaya namin. Yung iba kahapon pa, yung iba ngay- ngayon pa, yung iba hindi pa dumating. So dami, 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 daming tao dito.
Dito na tayo ngayon sa Magpupungko, Barangay Pilaring Pilar, uh, Surigao del Norte. So, pasok tayo sa loob mga kastig. Kasama dito yun. May environmental fee. So, dito tayo magbabayad mga kastig. Parating na tayo ngayon dito sa Pilar.
Bayad na kan largo.
Papasok na tayo dito sa Magpupungko. So mga kastig, nandito na tayo ngayon sa Magpupungka, Magpupung, Magpupungko.
Ginawa mong magpupungka yan <laughs> kasi.
Ano ba tawag ito? Magpupungko.
Magpupungko.
So dito na, pasok tayo sa loob mga kastig. Samahan nyo kayo mga kastig ha. Hindi tayo magpang <laughs>
Pagdating nyo dito sa loob, ito yung makikita nyo mga kastig. Yung masasakyan nyo, single dito.
Disclaimer the music.
Pagdating nyo dito, iwan nyo yung sasakyan nyo dito sa baba. Dito pala sa gilid. Ayan, yung mga motor nyo, nakahilera dyan. Kotse nyo rin dito. Ayan.
Yung, ito yung mga kastig yung ano, souvenir nila kastig oh. Ano, ganda kastig oh. Yan dito. Yan. Ano yan? Ito dito? Ayan, sa kanilang mga souvenir dito sa Magpupungko.
Magkano yung surfing board mo?
Kastig, kain tayo ng ano, fishball dito ng Siargao.
Isang royal.
Dahil Magpupungko. Oh. Palitan ng ticket. Bili tayo dito kastig oh. Magkano to?
Ang ganda pala dito mga kastig, oh. White sand. Ang daming tao dito sa ngayon kastig. Ang dami. So punta na kayo dito sa Siargao sa Magpupungko Falls. Ah, Magpupungko. What? Basta sa Magpupungko. <laughs> Magpupungko.
Pagpapunggo pulse.
Ayan, so Magpupungko, walang falls. Ayun, dito tayo sa gilid po ng dagat. Ganda dito mga kastig, oh. Ito yung makikita nyo pag pumunta kayo dito sa Siargao, sa Pilar, sa Magpupungko. Ayan. May ano pa silang ginawang ano dyan, oh, mga kastig, oh. Basahin nyo.
Sorry ko dito.
Ayan, ganda.
Sorry ko dito.
Ay, ngayon eh. Kabalo ko. Uy, ano ka mag...
Ganda mga kastig, oh. Sobrang ganda dito. Punta na kayo dito sa Siargao, sa Magpupungko, sa Pilar. Kasi sobrang ganda. Yung, yung buhangin mga kastig, oh. Puting-puti at saka pinong-pino siya. Ayan, oh.
I love Pilar.
Ganda. Ayan, so punta tayo dun sa tinatawag nilang Magpupungko. Ayan, sobrang daming tao, oh. Punta tayo dun mga kastig.
Ahora, si te vayas a la islita, también.
Hi ma'am, welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Uh, ma'am, baka gusto mong bumati. May gusto kang batiin, kamag-anak, kaibigan, mahal sa buhay.
Ah, wala naman, sir.
Uh, <laughs> baka gusto mong batiin yung mga kaibigan mo dito.
Ah, hi, Trops!
Ayun, taga, ayun.
Kumusta? Welcome to Siargao.
Yun, taga saan po tayo ma'am?
Taga, ano po, Haboy.
Ayun.
Barangay Haboy.
Ayun, pangalan natin?
Beverly Magallanes.
Ayun. So maraming salamat ma'am ha. Huwag lang kalimutan manood at mag-subscribe na rin sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayun. Maraming salamat ma'am. Antayin mo lang sa susunod na mga araw. Tingnan mo sa YouTube channel natin, Marie Goldstar T V. Hmm, mga kastig, oh. Ang ganda dito. Ayan.
Nay, kastig, harap kastig. Tanggalin mo yung ano, kamera. Pwede naman tayong bago sa kilid ano, mga bitat ano.
Welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Ayan. So, andito na silang lahat. Lawak pala dito mga kastig sa Magpupungko. Baka magtatanong kayo gaano kahaba yung ano dito. Sobrang ano, siguro mga kulang-kulang isang kilometro. Haba. Saka malawak, malapad yung ano dito. Yung kanilang ayan o, mga buhangin.
Magpupungko dito sa Siargao eh. Ano sana ito istorya?
Ang kastig.
Dito. Dito, dito, dito. Dito yan eh.
Yung mga mga bato dito mga kastig, o, tingnan nyo. Ayan o.
Ano yan?
Daming tao mga kastig, oh. Yung iba umuwi na, yung iba kakarating pa lang, kagaya namin. Yung iba kahapon pa, yung iba ngayon pa, yung iba hindi pa dumating. So dami, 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 daming tao dito.
Astig, Chan.
Daming tao mga kastig, oh. Punta na kayo dito kahit bukas. O kahit kailan mapanood nyo ito, punta na kayo kasi sobrang ganda dito. Lalo na kagaya na ngayon, na low tide. So ganito yung makikita nyo.
Ayan o. Ganda dito mga kastig. Wala akong masabi. Dito sa gilid, pwede kayo maligo dito.
Kastig, sa magbalak pala dito pumunta ng ano, Magpupungko. Mura yung bayarin mga kastig, dalawang person na, one twenty-five lang. So, ayun, baba tayo.
Yung kanilang drone kastig, pula, uh, puti, yung sayo itim. Nasaan na yon? Sana de? Sa Blue Lagoon.
Pwede sa kanila mo, pwede, pwede kita bambak. Sige, talon siyang kastig. Tapos mo muna yan, bak bago ano. Muna. Sige, talon siya. Wait ka lang. Yan, di mo na ko kastig. Ayan pa isa, tatalon pa yan. Yan, kastig, kunin mo yun. Yan, yung yung wave, wave, kastig. Punta ka muna doon kastig, oh, yun, may balod kastig, oh. Ano?
Ano, tinana.
Magubura kayo sa...
O, parating na yung high tide mga kastig. Pauwi na tayo.
So, isa pong napakagandang tanghali sa inyo, sir. Gusto mo po bang mag-shoutout?
Ah, shout out pala sa katrabaho ko sa Maxima Graphics.
At saka, ano pa ba? Sino pa ba yung shoutout mo?
Ah, sa girlfriend ko, andun sa Mental.
Anong pangalan natin, sir?
Ah, si Kimberly.
Ah, sige.
Okay.
Maraming salamat po sa panonood. At huwag mo mong kalimutan mag-subscribe. At saka i-share mo na rin sa Facebook para malaman ng mga tao na dito sa Mindanao at saka lalo na dito sa Siargao may Magpupungko para dito. Thank you, sir. God bless. Isang napakagandang tanghali po sa inyo, sir. Gusto mo ba na mag-shoutout? Shoutout, sir, sa pamilya mo, asawa mo, mga anak mo. Shoutout mo.
Shout out ko, ah, hindi, wala ma, na, naaman sila dito.
Ah, sige pala, shoutout mo lahat. Sige.
Shout, shout out lahat ng mga kapatid ko, mga nanay, at uh, mga auntie. <clears throat>
Anong pangalan po natin, sir? Pangalan po natin?
Ang pangalan ko po si Raul S. Fernandez from Cotabato, Davao.
Ah, taga saan po tayo? Wow, shout out po yan sa lahat ng taga Davao. Cotabato, Davao, Cotabato.
Gikan mi Cotabato, na taga Cotabato mi na ang mukuha sa mo taga Davao.
Ah, sige. Shout out pa sa lahat ng taga Cotabato. Sige, thank you po, sir. Maraming salamat sa iyong pag-shout out. Sir, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share na rin sa ating munting channel, ang Marie Goldstar T V YouTube channel.
One, two, three. Ayun. Isa pa. Harap dito, ma'am. Dikit, dikit. Dikit, dikit.
Shout out Fernandez family.
Ayun. Okay. One, two, three. Action. Okay. Good, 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 good. Very good. So, sino mag-shout out dito? Ayun.
Ha?
Pangalan natin, ma'am. Pangalan, pangalan. Pangalan. Ah, sino yung babatiin po natin? Sa
Ah, si ano? Si Ursula Fernandez from Cotabato City.
Saan po sila, ma'am? Yun, hi po sa kanila. At welcome tayo dito sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayun.
Ah, okay, sige.
So, wag lang kalimutan manood at mag-subscribe na rin. Yun, maraming salamat sa inyong lahat.
Okay.
Sino pa? Ayun. Maraming salamat.
Hindi na malalim. Dali mo na yan. Okay. Thank you. Wala pa itanong video.
Kami paalis na, yung iba kakarating pa lang. So welcome sa kanilang lahat sa Marie Goldstar T V.
So mga kastig, ah, nakita niyo ang kabuuan ng Magpupungko dito sa Siargao eh.
Sana all.
Wala, hindi ko na kayo mga kastig lahat anong ma-mention. So basta shout out na lang sa lahat ng ating mga subscriber at saka mga followers uh, sa ating munting channel, ang Marie Goldstar T V YouTube channel. At saka sa aking F B Reels and Marie Basilio. So mga kastig, uh, maraming salamat na lang lahat. Kasi marami pa tayong puntahan mga kastig para makita nyo lahat ng kabuuan dito sa Siargao! <clears throat> So kung ano mang estado ng ating buhay mga kastig, ha, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala. Basta tanda natin mga kastig na huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po. Maraming salamat. God bless to us. Eh!